Good morning, ka-auntie! Andito kami ngayon sa aming piggery. Ay, choose piggery. Munting kulungan lang pala ng baboy. Ito, mag-inject pala kami ngayon ng vitamins at saka pangpurga sa aming alaga na biik. Para sila ay mabilis lumaki at hindi magiging bansot. Seven days pala ako nagtuturok ng pampurga at vitamins sa kanila, mga ka-auntie. Kung napansin niyo mga auntie, ganyan ang teknik ko kung paano ko sila turukan. Kasi naman po sobrang likot ng mga alaga ko na ito. Kaya ayan, ginagawa ko, iniipit ko na lang sa aking paanan. Este, paanan, hindi pala sa aking hita pala iniipit. Para pag sila ay pumiglas ay hindi ko mabitawan at sa tainga ko sila hinahawakan. Meron din pala akong assistant mga kaante, Charos assistant. Ang hirap din naman kasi na ikaw pa yung maglalagay ng gamot doon sa syringe tapos ikaw pa yung magtuturok, di ba? Sobrang hirap pala ng ganitong negosyo mga kaante. Araw-araw, mga muy katai ng baboy. Kaya kung ikaw naman ay maarte mga kaante, so wag ka na sumubok ng ganito na negosyo, di ba? Sipag at tiyaga lang talaga ang kailangan dito sa pag-aalaga ng baboy. Bago pala matapos ang video na ito, shout out sa aking mga star sender at sa mga solid supporter ko. Maraming salamat sa lagi niyong pagsuporta sa akin.